Dahil sagana sa prutas at gulay ang probinsya ng Pangasinan, may isang kilalang bagsakan at matatagpuan yan dito sa bayan ng Villasis, ang VillasisBagsakanMarket. So nandito tayo ngayon sa fruit and vegetable section ng VillasisBagsakanMarket. At nakikita nyo naman na napakaraming fresh na fresh na gulay at prutas. At practical tip lang para sa mga gustong makuha ang pinaka-fresh na gulay at prutas dito sa VillasisBagsakanMarket, as early as three A M dapat nandito na kayo. And don't worry, para sa mga hindi morning person, huwag mag-alala dahil until seven to eight P M bukas ang VillasisBagsakanMarket. At para naman kumustahin ang mga bentahan dito sa Bagsakan Market, kasama natin si Kuya Jilin para bigyan tayo ng information.
Hello po.
Kuya, kumusta naman po ang bentahan nyo dito sa VillasisBagsakanMarket?
Um, sir minsan malakas, minsan mahina, hindi pare-parehas kasi yung araw. Pero mostly ang pinaka ma-ano na araw, Friday hanggang Sun Sunday.
Mm-hmm.
Tapos Monday hanggang Thursday medyo mahina, hindi kasi pare-parehas.
See. So, paano po tayo nakakasiguro na fresh na fresh talaga yung mga gulay at prutas na binebenta natin dito?
Hmm, kasi araw-araw naman siyang nag nagma-market naman araw-araw kaya siguradong fresh na fresh siya. Tapos yung mga native na gulay mostly dito na siya nanggagaling sa Pangasinan. Pero yung tulad ng carrots, repolyo, um, cauliflower, broccoli, Baguio, talagang Baguio siya galing.
Mm-hmm.
Mm.
So, Kuya Jelly, kailan po kayo nag-start mag, mag, mag-business ng gulay at prutas?
Hmm, nasa ano na siguro, um, fifteen, fifteen years, yes.
fifteen years. So, throughout the fifteen years po, kamusta naman po yung experience nyo dito sa Bagsakan Market?
Hmm, okey naman, marami namang improvement kasi tulad nito ngayon, itong pi Villasis Bagsakan, dati kasi hindi siya ganito kaganda. Um, ang ano lang namin puro umbrella gano'n, tapos sako-sako lang, tolda-tolda.
Mm-hmm.
Ah, improvement naman na siya, malaki na yung pag-i-improve niya.
Saan po galing itong mga prutas na nandito nakadisplay po?
Um, yung mga imported gagaling siya ng Maynila tapos, um, inaangkat namin siya sa Urdaneta. Pero yung mga lokal tulad ng native, guyabano, papaya, avocado, tsaka siguelas, dito na lang yan sa Pangasinan, mostly Pangasinan siya nanggagaling, eh. Pero ang imported talaga, mostly Urdaneta o kaya Baclaran or kaya Divisoria, mostly Divisoria siya nanggagaling.
Mm-hmm. So, malayo pa po yung mga pinanggagalingan ng mga prutas dito.
Oo. Um, ang ano lang dito sa Pangasinan mangga, ang pinakaano ng Pangasinan, eh, mangga. Kaya siya yung mura ngayon ta kasi season niya.
So, nabanggit niyo po yung mangga ay galing sa Pangasinan. Saan po particular dito sa Pangasinan nanggagaling yung mangga?
Yes, sir. Ah, mostly nanggagaling siya dito sa may part dito sa Manaoag, Malasiqui, basta part na diyan sa banda riyan, eh. Dun po talagang pinakamaraming mangga.
Ano po yung pinakamahirap na challenge nyo dito sa since marami po kayong competition?
Yun, mahirap magtinda lalo na kung wala kang suki.
Mhm, mhm.
Kasi minsan suki-suki tapos pagka yung mga unti-unti lang, swertihan na lang kung sino yung pupunta sa'yo. Kasi 'di ba pare-parehas lang din mostly yung paninda. <chuckles> Kaya yun, swertihan na lang, oo, tsaka sales talk mo, ise-sales talk mo talaga sila.
Yes po, yes po. So, palakasan talaga ng suki. Sales talk. Mm, so ganun po talaga yung challenge nyo dito.
Mm.
Pero kahit papaano po nakaka-survive naman po yung business sa pang-araw-araw.
Yes sir, sa pang-araw-araw.
Okay.
Expenses, gano'n. <chuckles>
So dito na din po kayo kumukuha ng mga pang, pang-araw-araw niyo po.
Yes sir, yung pang-araw-araw.
Marami akong suki na.
Marami po kayong suki dito. So,
Sayang naman, tsaka maraming maga kaya isang araw na hindi ka magtinda, talagang parang lugi ka na.
mhm, mhm.
Mas maigi yung araw-araw kang nandito, para yung pagkain mo araw-araw ding masarap, yun.
Yes po. So dito nyo kinukuha yung mga pang-araw-araw na panggastusin nyo po.
Oo, dito lahat ang gastusin.
Saan po kayo o paano, yung, paano po yung supply dito ng gulay?
Ay, yung iba, yung mga may mga may mga gulay na nga matanim, nagsu-supply sila dito.
Mhm.
Dine-deliver na dito sa akin.
Mhm.
Pero yung mga 'pag wala, yung tulad yung mga Baguio vegetable, sa Urdaneta.
Oh.
Doon kami namili sa mga Igorot naman, doon sa puwesto-puwesto nila.
Mhm. Mhm.
Ay yung mga gulay na native, dito na rin, marami akong supply sa ano, sa mga gulay na.
So sa iba't ibang lugar nyo po inaangkat yung mga supply?
Dito na oo, pero karamihan na dito na sa Villasis.
Sa Villasis na po.
Galing ng ibang-ibang baryo, sa Villasis na.
Fun fact muna tayo. Alam nyo ba na ang Villasis ay dubbed as the Vegetable Home of Pangasinan o Vegetable Basket of the North dahil sa dami ng iba't ibang gulay na tinatanim dito?
Ah, Siyempre po, una-una, tiga rito ako sa Villasis, malapit lang, at saka mga fresh ang mga vegetables. At okay naman ang price. At saka galing dito yung mga local vegetables, kaya sure na fresh at saka mababa nga po ang presyo. Ay, sa mga gustong bumili po na, na madadaanan ng Villasis, pwede po kayong mag-drop by dito sa Villasis Bagsakan. Marami po kayong pagpipilian.
Para sa mga papunta ng norte at paalis ng Pangasinan, kung gusto nyo ng fresh na pasalubong na gulay at prutas, pumunta na kayo dito sa Bagsakan ng Villasis.